Hello, konnichiwa! Ako po si Jet. Welcome to MaiJetTV. Ang ating pag-uusapan ngayon ay alin ang para sa iyo? JLPT N5 ba o N4? Ready ka na ba? Let's start! So bago po ang lahat, kumuha po muna kayo ng lapis at papel dahil bibigyan ko po kayo ng checklist. Titingnan po natin kung alin ang para sa inyo, kung JLPT N5 ba o N4. Handa na ba kayo? JLPT N5 po ay para sa mga beginner. And then naman po, ang N4 is intermediate beginner. So medyo level up na po siya. So ano-ano po ba yung mga nasa loob niyan? So meron po siyang vocabulary. Question! Can you recognize and use vocabulary for daily life? Kailangan i-check nyo ha. So kung kayo ay N5, about 800 to 1,000 words po kailangan ng alam ninyo. Tapos sa N4 naman, 1,500 hanggang 2,000 words. I-check nyo na mga kapatid. Saan ba kayo? 800, marami na ba kayong alam? Or mas marami pa, which is 1,500 to 2,000 words. So ito po, bibigyan ko po kayo ng checklist. I-ready ang mga papel. Okay, ang N5 po may basic verb, basic nouns, adjectives, at adverbs. Ano-ano ba ito mga basic verbs? Taberu, miru, iku, yan ang mga sample niyan. At basic nouns, ano ba mga nouns? Noun, mga noun. Inu, hon, ie, mga ganyan ha. Ang adjectives, oki, furoi, oishi. Adverbs, totemo, sukoshi, itsumo, yan ang mga adverb. Ang N4 naman, ano-ano bang vocabulary na kailangan? Intermediate verbs. Or ano-ano ba itong intermediate verb? Ngayon, bakit ko nakalagay ang kanji dyan? Dapat nababasa nyo na yan kung N4 na po ang level ninyo. Okay, basahin now na! Mag-comment! Okay, basa? Nababasa nyo po ba? Okay. Ngayon, kung nababasa nyo ang nandito sa table ngayon, ibig sabihin, kayang-kaya nyo nang mag-exam ng JLPT N4. Okay na! Okay, kung nababasa nyo yan, N4, go na kayo. Sige, kanji. Ang kanji po ay sa exam is moji. Question! Can you recognize and use the kanji for daily life? Ang tanong, ang sagot, oo, oo, hindi. Pag hindi, nako, patay tayo dyan, hindi tayo pwedeng mag-exam dahil ang kahit JLPT N5 ay may kanji po yan. Naku, huwag naman matatakot. Madali lang yan <laughs> dahil sa N5 po, about 100 kanji. O, di ba?
Kaya-kaya natin yan, 100? Oh, 100 lang naman yan, Ma'am Jet eh. Pag nasanay kayo, naku, petik-petik na rin sa inyo yan. Pag N4 naman, times 3, 300 kanji po ang kailangan alam nyo. Check, check na lang, check, check. Okay, na-check nyo ba? Kaya alam na alam nyo na ba ang kanji? 100? Meron na ba akong alam ng 100? Pag wala pa, tune in lang kayo sa ating Japanese lesson in Tagalog dahil magbibigay po ako ng mga lesson doon lamang sa mga gustong <laughs> matuto. Mag-comment na po kayo dito sa baba. Ano-ano ba mga sample? Ayan, bibigyan ko kayo ng sample. Huwag kayo matakot kasi marami yan. So, N5 at N4. Ito po ang mga basic kanji. O, nababasa na ba? Nababasa na ba? Sige nga, basahin. Pag nababasa nyo ang N5, ibig sabihin, pwedeng-pwede na kayong mag-exam ng JLPT N5. How about itong intermediate kanji ng N4? O, sige nga, basahin na guys. Basa-basa lang pag may time. Doon sa mga nakakabasa, please comment na po kayo sa baba. Kung nababasa nyo ang N5, sige nga, pakisulat sa ating alphabet ne. Tapos, ang intermediate kanji, tignan natin kung mga ilan ang nababasa nyo. Sige na, comment down below! Okay. Susunod po, ang bumpo, grammar. Ayan na. Naku, dito maraming na, nahuhulog sa JLPT. Okay, tanong, question. Do you understand and apply basic grammar rules for forming sentences? Check, check! Oh, okay. Yan ang tanong. Ang sagot, yes or no? Ang bumpo po sa N5 or grammar is simple sentences structure. Habang ang bumpo po ng N4, more variety in sentence forms, including conditional and comparison. Ano-ano ba ang sample dito sa mga nabumpo na nandito sa JLPT N5? Simple sentences structure, may present and past. Negative forms, basic particles, simple sentences pattern. N4, intermediate grammar structure, may polite and plain form. Next, conditional forms, comparison expressions, ano-ano ba to? Verbs in different forms. So, tingin po tayo sa N5. Sa N5 po, simple sentences structure ng present and past tenses. Example, nani nani mas, nani nani mashita. Ang negative forms naman, nani nani masen, nani nani nakata. Basic particles, wa, ga, o, ni, de. Meron tayong basic particles ni, de na video dito sa ating MaiJetTV.
So, kung gusto nyong malaman, medyo mahaba po tong video na ito kasi talagang in-explain ko pong maigi yung particles na ni at de. Kung nako-confuse sa ni at de. So, kung gusto nyo pong malaman ang particles ni at de, mag-tune in lang po kayo sa video ng MaiJetTV. Okay, ang simple sentences patterns naman is A wa B desu. Watashi wa sensei desu. Ano naman ang N4? Ang N4 is intermediate grammar structure. Polite and plain forms. Nani nani mas, nani nani ru, nani nani ta. Conditional forms naman. Nani nani tara, nani nani ba. Comparison expression sa sample, nani nani yori, nani nani no ho ga. Yan. Ang verbs in different forms naman, example lang to ha. Te form, yung mga te form, ne? Suwatte, ganyan, utatte, mga te forms naman yan. Pwede po kayong mag-comment sa baba kung alin dyan ang gusto nyong pag-aralan. Isa-isa nating pag-aaralan yan. Pero, kung hindi po kayo nag-comment, ibig sabihin, alam nyo na po yan. Alam na this. Okay. Sige. Dokai. Ayan naman ang dokai. Reading. Reading. Siyempre, magbabasa ka. Ang importante po sa JLPT talaga, marunong ka magbasa din. Hindi lang pwedeng marunong ka mag-Japanese. Dapat nababasa mo hiragana, katakana at kanji. Dahil ang test ay lahat Japanese. Can you read and comprehend short passages with basic vocabulary and kanji? Sa dokai, ano-ano ba ang meron? Nalalaman niya sa loob. Pag N5, simple lang po yung text. Short and simple. Sa N4 naman po, medyo mahaba siya at medyo may madetalye yung mga nakasulat, mga passages niya sa loob. Kaya dito sa reading, bibigyan ko kayo ng quiz time! Yay! Hindi lang kasi syempre magsasalita ako. Dapat kayo rin, gumawa kayo. May quiz time tayo lagi dito sa MaiJetTV. Every time na magpapa Nihongo lesson ako. So, quiz time! Ito para naman quiz time para sa N5. 1 minute lang ang quiz time natin, ha? N5. So, pwede po nyong gawin ang N5 na passage. Ganon din po sa N4. Ngayon, kung alin dito yung kaya ninyong sagutan. 1 to 2 questions lang naman. So, basahin nyo siya in 1 minute at sagutan ang tanong. Okay, N5. Ready na ba kayo? Lapis at papel!
Sagot na ba? Okay, N4 naman! Ngayon, kung gusto niyo i-challenge yung sarili niyo, etong N4 kasi medyo, hindi ko siya nilagyan ng kanji. Kung nababasa niyo to, patok, okay na kayo. Nababasa siya at nasagutan. Ready? Quiz time, N4, go! Tick, tock, tick, tock. Yan. Sige, pag-isip-isip, mag-isip-isip, mag-isip-isip. Mag-isip-isip, mag-isip-isip, mag-isip-isip. Alright! Ngayon, kung hindi naman po kayo umabot ng 1 minute sa reading, hindi po pwedeng mahaba kasi wag niyo pong i-focus yung sarili niyo na intindihin yung reading. Kapag hindi niyo po naintindihan, pwede niyo po siyang skip kasi na mawawala po yung oras niyo sa mga ibang maubos na yung oras, marami pang question na kailangan yung sagutan. So, wag kayong masyadong mag-stick sa one question. Pag di nyo siya naintindihan, skip. Pero kailangan sagutan nyo sila lahat. Okay. So, next na! Listening. Pinaka-last part na yan. Chokai. After ng one part, meron po siyang konting break time. Ne? Siguro mga 1 hour. Tapos, next part ay listening na. Question! Can you understand everyday conversation at a slow to moderate pace? Ang N5 is short, simple phrases lang po. Hindi siya masyadong mahabang kwentuhan. Ang N4 naman, slightly longer. Medyo mahaba siya. Handa ka na ba? Tuturuan kita kahit mag-isa ka lang. Let's go!